Binigyan ko ng instruction ng Bureau of Customs at sabi ko sa kanila, imbestigahan ninyo na mabuti at hanapin ninyo ang mga illegal importers, ang mga smuggler ng bigas. Nung nagtaasan ang presyo ng bigas, ay tinitignan namin saan nanggagaling ito. Hindi naman nagkulang ang supply. Hindi naman nagpa-panic buying ang mga Pilipino. So bakit aakyat ang presyo? At natuklasan namin, ang nangyayari talaga, yung tinatawag na hoarding. Tinatago nila, magsasmuggle sila ng bigas, tinatago nila para tumaas ang presyo bago nilang bitawan para pagkitaan nila yung malaking halaga. Kaya sabi ko, eh hindi dapat mangyari yun dahil hindi naman tama, dahil pinahihirapan ng taong bayan para lang kumita, para lang magpayaman. Asahan po ninyo na gagawin po ng inyong pamahalaan lahat ng kailangan gawin upang hindi naman kayo maiwanan, upang hindi naman kayo mahirapan, at lahat po ng kayang gawin ng pamahalaan ay gagawin namin. Yan po ang aming trabaho, kaya po tayo nandito para tulungan kayo.
Ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.